Tumanggi na magkomento pa si Senate President Chiz Escudero tungkol sa umano'y planong patalsikin siya. Ang mga gantong tsismis bahagi na raw ng buhay politika. Nasa frontline balitang yan si Ria Fernandez.
Chismis lang. Ganyan inilarawan ni Senate President Chiz Escudero ang kudeta laban sa kanya bilang lider ng Senado. Apat na buwan pa lang sa pwesto si Escudero matapos palitan si dating Senate President Migz Zubiri nang dahil din sa kudeta. Pero may umuugong ng planong patalsikin siya bilang Senate President.
Why should I comment on a rumor that the basis of which is a denial of the person you asked about a rumor? It's difficult to comment on every rumor that comes out.
Kinumpirma naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na may balibalita nga ng kudeta laban kay Escudero pero hindi raw totoong siya ang papalit. Dagdag pa ni Escudero sa mga foreign at ilang local media kanina, bahagi na ng buhay politika mga ganitong klaseng chismis. Pero hanggat hindi ito nagkakatotoo, hindi raw dapat maapektuhan ang kanilang trabaho. Ibinida pa nga ni Escudero na marami raw naipasang panukalang batas ang kanyang liderato kumpara sa nakalipas na dalawang taon. Kabilang na ang panukalang batas para sa Philippine Maritime Zones at Archipelagic Sea Lanes. Nananatili namang kontra sa Economic Charter Change si Escudero dahil wala raw kwenta ang mga isinusulong na pagbabago rito. Sa usapin naman ng divorce, tutol din daw siya rito dahil nagdudulot daw ito ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Pero pwede raw magbago ang kanyang posisyon dito kapag
If they simply, um, I think at this point in time, um, remove the word divorce, because it is already in our country. Again, nullity of marriage is provided for in our laws.
Tungkol naman sa pagkalas ni Vice President Sara Duterte sa unity team ni Pangulong Bongbong Marcos, naniniwala si Escudero na sa twenty twenty-eight presidential elections pa totoong magtutuos ang dalawang kampo.
Clearly, a lot of people still believe and, um, support the Dutertes, but not against necessarily the Marcoses, because Imee is somewhere in the middle. They don't necessarily have to rob votes or get votes from each other. It's a collegial elections where people can vote for a Duterte if a Duterte runs for the Senate, and vote for a Marcos. So I don't think it will come to, um, come to a confrontation in this particular election, probably in twenty twenty-eight.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.